Kinagat ako ng rabbit ko.
Okay, ito ulit ang uh, tanong sa atin. Ako po ulit si Doc Bernie. Doc, kinagat ako ng rabbit ko, Doc. Akala niya pagkain ng kamay ko. Hinugasan ko ng malinis na tubig, uh, sinabunan at nag-spray ng alcohol. Wala naman akong sintomas ng rabies. Okay. So nag-comment siya sa video na sabi kong dapat bang bakuna ng anti-rabies ang rabbit. Okay, so ang sinabi ko doon, kung ginagawa siyang pet, lalo ng mga bata, dapat talaga bakunahan. Ngayon ang tanong niya, bakit ala daw siyang sintomas ng rabies? Okay, unang-una kasi, ang rason kasi kaya binabakunahan natin, kapag kasi yung aso na, ay yung pet natin, rabbit man yan, ay nakagat o nakadila siya ng uh, laway ng pusa o aso na may rabies, dun pa lang siya magkakarabies. Okay, unang-una, yung rabbit mo, malamang wala siyang access ng laway o nakagat man siya ng animal na may rabies. Kaya wala kang rabies. Tandaan natin, ang primary na uh, nililipatan ng rabies virus ay sa laway. Huwag nating isipin na pinanganak ang mga hayop, ang mga pets natin na may rabies. Okay? Ang number one na depensa natin para hindi magka-rabies ang ating pet ay uh, sa mga aso't pusa, eh, siyempre pati din sa rabies, ay wala siyang access sa labas ng bahay natin. Okay? Para hindi siya madilaan, makagat ng mga hayop na posibleng may rabies. Yun ang number one, kung hindi siya nakakalabas. Number two, yung pabakunahan natin sila. Okay? Depensa yun sa loob ng katawan nila. Kasi pag may bakuna, hindi na magkakaroon ng rabies yung pet mo, tap, uh, lalo na kung taon-taon ay na-update ang vaccine. Taon-taon pa-update, hindi tatama ng rabies kasi protection yun. Okay? So, si Doc Bernie, gandang hayop sa gabi.